Maraming maraming salamat, Senator Bong Revilla, ang mahal kong kaibigan. Siya rin, hindi niya ako iniwan. Nung nakaraang bagyong Yolanda, hey! Hey! Okay, sabay. Yay! Hey! Sinasabi ko lang, hindi rin niya ako iniwan nung dumaan yung Typhoon Yolanda sa Tacloban. Yung buong Revilla, pamilya, at lahat po kayo. Mag-hey! Ganyan na lang tayo. Wala yung asawa ko eh. Hayaan mo na lang muna at siyempre nagagalak po ako, isang malaking karangalan. Kaya ang pamilyang Revilla dito ay nag-host sa atin itong napakagandang bahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Itong ISIP, yung Integrated Scholarship Incentives Program. Itong programa na to ay para sa iyo. Kayo po mga estudyante, kabataan, kahit sa totoo lang, matagal na siguro nadinig mo na kayo po, ang kabataan, ang mga estudyante ay pag-asa ng Republikang Pilipinas. Kayo po talaga ang napaka-importanteng bahagi ng ating sosyedad, sa ating buong bayan. Kaya kung wala po kayo at kung hindi kayo mag-aaral, ano ba ang mangyayari sa ating bansa? Kaya itong ISIP program na lahat po kayo dito, 5,000 benepisyaryo, 5,000 na estudyante, makakatanggap kayo ngayon na 15,000 cash assistance para sa edukasyon ninyo. Yun po ang ISIP program. At bukod pa riyan, meron din 5,000 na AICS pang-assist po sa inyong buhay, sa pamilya ninyo. At siyempre, uuwi ninyo yung 5 kilong well-milled rice. Yun ang handog po natin, ang ating kongresista, kahit kung wala po sila, hindi natin mailalaan itong budget o itong pondo para ipapagawa itong napakagandang programa. Kaya nandito po kami, kaya hindi lang kami gumagawa ng batas, pero gusto rin din kami makikita itong implementasyon. At siyempre, gusto rin natin makikita kung happy kayo. Kaya kung happy kayo, ingay naman. Happy ba kayo? Itutuloy pa ba natin to?
Buti naman kasi kapapasa lang natin yung budget nung isang gabi, kasama pa rin yung ISIP at itutuloy po natin to kasi napakaganda itong programa. Talaga kayo talagang pag-asa, kayo talagang kinabukasan ng ating bansa. Kayo ang number one priority sa Saligang Batas. Nakalakda dyan ay ang edukasyon ay number one priority. Kaya yun talaga ay makikita nyo. Miski sa budget natin, yung Education Department ay may pinakamalaking pondo. At ito ay para sa iyo. Para makikita nyo, nandito po kami lahat, sa harap ninyo, at kami, yan ang handog po natin. Ito, karangalan natin maglingkod, magserbisyo sa iyo, sa lahat ng mga tiga Bacoor, tiga Cavite. Ito ang pagkakataon natin. Magpasalamat din sa inyo lahat. Kay kayo po rin ay naghalal sa atin. At dito naman, meron tayong mga ipapasok din natin sa Senado. Mga kasama sa Kongreso. Ayan yung Deputy Speaker natin, si Congresswoman Camille Villar. Parang estudyante pa, no? Napakaganda, napakabata. Siya magiging boses nyo sa Senado. At siyempre, isa pang kaibigan ko, isumbong mo kay Tulfo o kakampi na inaapi, the one and only our Deputy Majority Leader, Congressman Erwin Tulfo. Sila po, nung itong 19 Congress, talagang mga masisipag sila. Kasama-kasama tayo dito. Yung isang gabi, bago pinasa natin yung budget, nagpuyat-puyatan pa kami. Alas 3 kami nag-adjourn. Kaya hindi talaga natin, kailangan, hindi talaga, hindi pwede tayo magmintis dito sa trabaho natin. Kailangan tuloy-tuloy. Kaya kayo talaga ang inisip din natin. Kaya tawag din natin sa programa natin ISIP kasi parati kayo nasa isip natin. Kayo talaga ang minamahal natin. At kaya nandito kami. Palagay ko, gutom na rin kayo. Eh? Eh? Daanan na lang natin sa ganito. Ako po si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Handang-handa ako at ang 19 Congress maglingkod, magserbisyo sa iyo, at handang-handa kami makinig sa hinaing ninyo. Maraming maraming salamat, Bacoor! Mabuhay ang Cavite! Mabuhay ang Pilipinas! Hey!